Hello mga kabusing. Naghahunting tayo ngayon. Solo hunting lang mga kabusing kasi sila si Bayaw, yung kapatid ng misis ko, namatayan sila mga kabusing. Kaya ako lang ngayon ang naghahunt. Ano pa ngayon mga kabusing, mga alas sais pasado pa mga kabusing. Dito na tayo, naghahunt tayo. Baka may makita tayo mga kabusing. Okay, samahan niyo ako mga kabusing sa paghunt ng gagamba. Okay, maraming salamat mga kabusing. May naspatan akong sapot dito. Dito mga kabusing, hanggang dito. Nadaanan natin mga kabusing, napuputol. Tingnan na natin kung may makita pa tayo. Walang ibang nakabalot dito mga kabusing. Dito lang. Kaya tingnan natin dito una. Wala mga kabusing. Saka dito, wala. Ayun, ang gagamba mga kabusing oh. Yan, nasa loob, kitang-kita oh. Kitang-kita yung gagamba. Ayan. Yan mga kabusing. Yung gagamba oh, nasa loob. Ayun. Yan. Yan mga kabusing. Ang gandang gagamba, Black Panther, mga kunin natin. Ayun, ang gagamba. Natutulog nasa loob mga kabusing. Dito lang nakita natin oh. Ayan. Ayun. Lumabas si gagamba. Oops, tumalon. Bumalik naman.
Ayun, okay. Mga kabusing. May naspatan na naman tayong sapot. Nasa baba lang mga kabusing. Yun oh. Hanggang doon. Yun ang sapot mga kabusing. Ayun, ang gagamba. Kitang-kita mga kabusing. Nasa baba oh. Ayan. Yun. Kitang-kita yung gagamba. Dito lang siya sa baba mga kabusing. Nakita natin. Ayun, yung sapot niya oh. Ayun. Kunting sapot lang mga kabusing oh. Ayun. Yan oh, sapot. Tapos yung gagamba papunta doon. Yun. Yun ang gagamba mga kabusing oh. Parang Black Panther na naman. Panther siya mga kabusing oh. Tuli natin. Ayun. Ibang Black Panther na naman mga kabusing. Yan ang gagamba oh. Yun, Black Panther. Yan, nasa ilalim mga kabusing. Ayun. Black Panther team size na naman mga kabusing. Pangalawang Black Panther na to. Okay. Kunin natin. Ano, pasikat ng araw mga kabusing oh. Ayan. Wow. Tumakas si Black Panther. Ayan mga kabusing. Dito tayo sa walang masyadong damo. Ayun. Okay mga kabusing. Mga kabusing, may maraming bayabas dito oh. Ayan. Kunin natin yan para may makain tayo. Meron pa dito oh, sa baba. Kunin natin. Ayun. Tapos meron pa dito. Ayan mga kabusing. Kukunin natin.
Okay. Hello mga kabusing. Pauwi na tayo. Ayun, Mama Mary, nasa likod na. Nasa likod. Pauwi na tayo mga kabusing. May nakita tayo. Bali lima sana. Pero tumalon yung isa mga kabusing, apat na natira. Tayo lang mag-isa mga kabusing naghahunt kasi si Bayaw, namatayan sila, yung kapatid ng misis ko mga kabusing. Yung katatandang kapatid nila. Ayan. Okay mga kabusing. Paki-subscribe na lang mga kabusing. Like, share, comment sa ating YouTube channel. At yung bell mga kabusing, huwag kalimutan ha. Para updated tayo sa mga bagong video natin. Okay mga kabusing, maraming salamat sa panonood.